Joy, kailan mo huling nakausap si Jimbo?
August 30 po, ma'am.
Nung August 30, nag-good night pa kayo.
Ayan na po yung convo, attorney.
Oo.
Okay?
Yan lang po yung last niyang ano, ma'am.
Ito na, good night, baby dihahan. Amping mo always. Mga Bisaya sila eh.
Oo. Oo.
This is 8:12 p.m. sa kanya. Or sa'yo, sorry.
Sa akin.
Sa'yo. Alas 8 ng gabi na good night.
Oo.
August 30.
Oo.
Nasaan siya nun? Nasaan ang barko na lumalaya? Nasaan ang dagat?
Underway pa sila pa Anchorage to Bari, Italy. Bari, Italy yung ano nila.
Ah, Italy ang destination.
Oo, destination. Bari, Italy.
Okay, so ibig sabihin, nasa laot.
Oo, nasa
On board siya, ma'am.
On
laot pa, ma'am.
Yes po.
board siya, nasa laot.
Oo.
And how many days ang ine-expect na biyahe bago dumating sa Italy?
Parang September 5 yung, oo.
Mga September 5 ang dating nila. Kailan nagkaroon ng determinasyon na missing nga siya? Sino nagsabi sa inyo? Or paano?
Yung president po ng Elwin, tinawagan ako nung August 31 ng gabi, alas 6 po ng gabi.
Okay?
O, tinawagan ako na wala na daw yung husband ko doon sa kabina niya.
Ang Elwin Crew Management Inc. ang agency.
Yes po, ma'am.
Oo. Tapos anong klaseng barko ba ito?
Bulk carrier po ang tawag.
Oo. Bulk carrier ang tawag. Anong dala nila?
Hindi ko naalam, ma'am, kasi mag-4 months pa lang siya doon.
Nalaman mo ba? 4 months pa lang siya.
O, first time niyang sumakay dito sa agency na to.
Okay. Paano sinabi ng Elwin sa'yo na wala na? Asawa mo, oo.
Husband. Sinabi niya lang sa akin na wala na doon. Tapos, oo, missing.
Missing.
Missing talaga, ma'am.
Okay. Habang nasa laot ito, ha?
Oo, habang nasa laot.
Okay. Tapos, ano daw ginawa nila para hanapin? May investigasyon ba?
Hinahanap nila sa kabina. Oh, may initial report nung September, parang September, hindi ko na maalala yung date, ma'am.
Oo.
Initial report.
Anong sabi?
Ito po, ma'am.
Following the incident, the crew conducted a thorough search of the vessel last Saturday morning, meaning yung August 31 ito. Coordinated also air and sea operation after the local authorities were formally notified. Italian authorities initiated an extensive search August 31 and September 1, and then from September 2, search efforts continued by patrol boat with alerts disseminated to all ships and naval units. A search of his cabin did not yield any declarations or statements.
Oo.
Also, no irregularities in the behavior of the missing crew. So, dito, ano ang conclusion nila?
Pero meron silang sinabi, ma'am, about sa family. Parang nag-conclude na sila na parang may something sa family kaya na-missing si
May conclusion dyan, ma'am.
Jimbo.
Conclusion. As reported by the ship's crew in the last few weeks, Chief Cook Mr. Jimbo C. Kadungog appeared to be absorbed in his thoughts, expressing problems with his family.
Yes.
In the last few weeks, he had repeatedly asked other crew members for internet credits.
Probably to solve the problems that were tormenting him. We were able to ascertain that his cabin was separate from the others. No one heard noise. Walang narinig.
Oo, walang narinig.
Wala, hindi nagda-drugs. Good relationship with the ship's crew. Extended ba ang contract by 2 months? Ang ano nila, ang assumption nila is that Chief Cook Mr. Jimbo C. Kadungog took a willful action. So ano ibig sabihin ng willful action? Ang willful action, parang sinasabi nila na kusa siyang tumalon, parang ganyan. Or nagpaka...
Hindi na namin alam, ma'am, eh.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Usec Olalia, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po.
I know that meron na po kayong kopya nitong report, no, on the missing crew member.
Opo. Opo. Opo, opo. Opo.
Sir, ano po ba? Paano po ba natin ito maipapaliwanag?
Okay, tama po kayo, no?
Oo.
Unang-una, kaya nga isinabatas natin yung Magna Carta, eh, no? Ito ang isa sa dahilan kaya natin isinabatas, lalong-lalo na si Senator, ay sinuportahan niya yung batas na ito.
Yes. Yes.
Alam mo, yung right to information, ha, ng mga nearest of kin, ng mga relatives, lalong-lalo na sa missing seafarers natin ay very important.
Yes. Yes, there you go.
And this is not just a right that is written in the law without any importance.
Yes.
No? Dapat alam ng mga manning agencies natin kung ano ang importansya nito at kung ano ang repercussion kapag hindi nila sinusunod itong mga ganitong karapatan ng mga seafarers natin at karapatan ng mga kamag-anak ng mga nawawalang seafarers.
Yun. Ayan, siguradong sigurado ako, ipapatawag na ni Usec Bernard Olalia itong agency.
Hayaan nyo kahapon nung natanggap ko itong balitang ito dahil siyempre my office is about another cluster, ano? This is handled by another USEC, but I did not release on my obligation nung nakita ko yung report, ay sabi ko, ipatawag mo yung ahensya at itawag yung dapat na disciplinary action sa kanya, no?
Yes. Yes.
Kasi nagpabaya eh, nagpabaya. Biro mo, ang tagal ng report, no? August 2024 nangyari.
Yes.
Yung kamag-anak, nagmamakaawang bigyan sila ng update. Yung kamag-anak, hindi alam kung ano ang nangyayari.
Ayun.
Alam mo, oo, 6 na buwan mahigit.
6 na buwan.
Ang bihira, no? Nakakasama ng loob.
Opo.
Kasi, unang-una, dapat itong mga tinutulungan natin agad, yung mga kamag-anak ng mga nawawalang seafarer, no?
Yun.
Kaya kami po ay nagpapaumanhin, nangunguna po sa DMW at ipinapaabot po namin yung aming apology at siyempre yung pangunawa, no? At hayaan po ninyo, may May pagdadalhan po itong ahensya na ito sa hindi nila pagtupad sa kanilang tungkulin. Ano?
Yun.
Pangalawa,
Mm-mm.
importante po kasi na malaman natin yung bawat detalye. Bakit hanggang ngayon wala pa kaming natatanggap na Liberian report, yung flag vessel report, no?
Yes. Ah, so hindi...
Yung government.
Okay, so wala pa kayong natatanggap, sir? No?
Eh, hindi ko alam kung yan ay report ng master o report ng ano, kasi hindi pa pinapaabot sa amin eh.
Mm-mm.
No, narinig ko lang po yung report sa inyo, pero wala pa kaming
Okay.
Opo.
official copy.
Hindi inaakyat.
No, at hindi namin alam.
Kasi kahit po, opo.
Opo, hindi namin alam kung ano na ang nangyari doon sa ating seafarer.
Opo. Opo.
They are pointing to some direction na may something daw sa family or may
Mm-mm.
Hindi nga
something. Pero ganun pa man, dapat maliwanag yung proseso.
Mm.
Nag-o-offer sila ngayon sa amin about CBA po, ma'am.
Ano CBA?
Collective bargaining
Collective Bargaining Agreement?
bargaining agreement.
agreement. Yes, ma'am.
Ano daw ang ino-offer sa inyo?
Pera.
Bakit kayo ino-offera ng pera? Hindi pa nga natin alam kung ano nangyari.
Hindi nga namin alam, ma'am.
Kaya ma'am, naguguluhan na po siya, ma'am.
Hindi nila in-explain ng maayos sa amin bakit inofferan, pero hindi pa namin tinanggap kasi hindi namin alam yung ano.
Then
Oh, nag-o-offer sila ng ganyan sa inyo, ni hindi pa sila nagre-report sa
Oo.
wala pang final
Yes, ma'am.
DMW.
report.
Yusek, may CBA ang mga seaman? <laughs>
Karamihan sa mga seafarers natin may collective bargaining agreement, no?
Oo. Okay.
Nandiyan sa CBA yung mga proseso at mekanismo kung ano yung mga ginagawang hakbang tulad ng mga nawawalang seafarer, ano yung mga proseso kapag may mga complaints.
Mm-mm. Mm. Okay.
Eh, nandiyan din yung karapatan ng ating relatives na bigyan nila ng tamang impormasyon.
To know.
Hindi po yung pera ang hinahabol ng
Oo.
Exactly.
mga kamag-anak nito. Gusto lang nila magkaroon ng kaliwanagan, gusto nila magkaroon ng proseso na naiintindihan po nila at bakit na ano ang nangyari sa kanilang may bahay, yung kanilang asawa, yung kanilang pamilya.
Okay. Yes. And, yes.
Yun po ang importante dito.
At saka, klaruhin ko lang, sir, ano, even before they implement this, na kung i-offer man nila or ibibigay nila sa mga anak, there should be a report to you. I mean, to DMW, tama?
Tama yun. Opo, tama yun.
Okay.
Then,
Unang-una, kami yung regulatory body, dapat kami po ay ini-inform nila kasama yung magulang at saka yung mga kamag-anak, yung asawa, yung mga anak, no?
Yan na.
Narinig ko kanina, meron pang minor na anak.
Mm-mm.
Kawawa naman yung bata, no?
Yes.
1 year old.
Oo.
Biro mo yung hinaharap ng mga ganong mga paslit at hindi alam kung nasaan ang kanilang tatay.
May skin asthma po yun.
Yes.
Napakasakit nito, no? So hayaan po niyo, bibigyan po natin ng katarungan yung ating nagre-reklamong may bahay dahil po sa nangyari ito sa kanyang asawa.
Mm-mm. Okay. Oo. Kasi andito, ang sinasabi na conclusion, may problema siya sa pamilya.
Sa family. Oo.
Pero nakikita naman na ang dito sa chat, Nagpapalitan pa ng mga video.
Pero nagchat-chat pa yun.
May pa-good night pa.
Yes, ma'am, sa anak. Oo.
Amping mo always diha. Love you so much. Sige, watch TV.
Mm.
Ang ibig ko sabihin, pwedeng i-backtrack ito, Yusek, eh, yung lahat ng conversations to
Oo, tama.
Oo,
determine if may
Yes.
mayroon dyan, ma'am.
problema ba sa pamilya, kung may utang ba kayo?
Then,
Wala na po, ma'am.
Wala. O,
wala din po siyang problem sa mama niya, ma'am. Always po sila nagko-conversation,
Oo. Di maliwanag.
Meron ba siyang naikwento na baka may nakaaway siya?
Wala po, ma'am. Wala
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 naman
Sa
din.
po.
Sa barko?
naman.
barko po.
Wala po.
Wala na.
Wala siyang nakwento sa amin na ganun.
Wala rin ganon.
Oo.
Yung mga ship na ganito, may CCTV ba yan? Meron ano?
Alam nyo, generally, doon sa deck kung saan delikado, no?
Mm-mm.
Yun ang walang CCTV sa kanila eh.
Yes.
Kalimitan, wala silang CCTV. Ang CCTV nila nandun sa bridge, no?
Mm.
Nandun sa deck na kung saan nandoon yung master. Yan ang challenge natin at yan ang limitasyon natin kung bakit sinasadya at ang hindi nilalagyan ng CCTV yung mga ganyang parte ng barko.
Okay. Okay. Hindi nahanap ang mobile, ang kanyang cellphone.
Cellphone, wala po doon sa bagahe niya.
Wala sa mga gamit niya.
Sa room, sa cabin po.
Okay. Kasi Yusek, na ibalik na yung mga kagamitan.
Yung, oo.
Pero kahit nung binalik, wala ring sabi.
Yes po, ma'am.
Basta tinanggap niya lang. Parang ganon.
Oo.
Ni-receive lang. So, Yusek, ano po ang gagawin po ng mga kaanak? I-refer po namin sila sa office ninyo. Tama po ba? Dala po.
Opo, ganito po, saan po probinsya nila?
Oo.
Matanong ko lang po, probinsya.
Mindanao po.
Taga Mindanao, taga Tangub.
Misamis Occidental po.
Nako, mga taga Mindanao.
Yung
Misamis.
Oo, sige.
Oo.
province namin.
Sige, kami po yung makikipag-ugnayan po sa inyo at kahit Zoom meeting, kami po available 24/7 dahil napakalayo po ninyo. Ano?
Okay.
Mag-meet po tayo kung kayo po ipapasyal sa opisina namin ngayon or bukas.
Oo.
Excuse me, ma'am. May...
Yes, bibigyan po namin kayo ng tulong. No? Meron po kami tinatawag na action fund at kami po ang gagastos lahat ng kakailanganin ninyo.
Okay. Ayan.
Pero regular po yung pagbibigay po namin na update sa inyo. At pagbalik nyo sa probinsya nyo, mag-Zoom meeting po tayo at sa ganun, maibigay po namin yung lahat na kakailanganin niyo.
O, ayan. Maraming maraming salamat, Yusek Bernard Olalia, ang ating Undersecretary for Licensing and Adjudication Services ng DMW. Hindi kayo pababayaan at hindi kayo uuwi nang wala man lang tayong mai-closure at the very least dito.
Thank you po, ma'am.
Ha?
Tutulong po ang Raffy Tulfo in Action, yung office po ni Senator, and of course ang DMW po.
Mm-mm.
Salamat po.
Magpakatatag ka, ha?
Thank you po. Yes po, ma'am.
Mm-mm.
Thank you.